Ikaw ang tunay na ina ni Pyra.
Paano? Paano ako magiging nanay ni Pyra? Hindi ko maintindihan.
Hindi totoong namatay ang anak mo. Buhay ang batang isinilang mo nun. At yun si Pyra, Barbara. Barbara, hindi tanggap ni Daniel ang anak ni Ramon sa'yo. Kaya nung nakomatos ka, sinamantala na ni Susan ang pagkakataon na yun para ipamigay ang bata. Inutusan nila ako ipaampon si Pyra. Pero nung pagdating ko sa bahay niyo noon, nawawala na yung sanggol. Pati si Merly. Sigurado ako, narinig ni Merly yung plano ni Daniel kaya dinukot niya yung anak mo. Inilayo niya kay Daniel. Dito na namin nakita si Merly sa Maynila. Actually, ikaw nakakita sa kanya. Nagkita kayo sa simbahan, di ba? Inutusan ako ni Daniel para hanapin si Merly. Nung nakita namin siya, tinakot siya ni Daniel.
Ito ngayon, dinadaan ka namin sa matinong usapan. Pero kung ayaw mong makipagkasundo sa amin, pwede natin i-involve ang pulis. Pero tandaan mo, kidnapping pa rin ang ginawa mo noon.
Eh, hindi niyo naman ho ko kailangan takutin na, Sir Daniel.
Good. As if naman may choice ka, di ba? You know what? Curious lang kami. Alam ba ng bata yung tungkol sa nanay niya?
Mabuti kung ganun. Hindi na kailangan malaman ng bata ang tungkol sa pagkatao niya. Dahil ayoko na siyang bumalik sa buhay namin. Ayokong guluhin niya ang asawa ko. Ayokong guluhin niya ang pamilya ko.
Sinabi niya, lumayo na lang siya sa'yo. Baka kasi masabi niya sa'yo yung totoo. Pumayag si Merly.
Pero tito, magkaibigan kami ni Merly. Alam niya na kahit kailan hindi ko ginusto si Daniel. Pero bakit siya pumayag sa kagustuhan ni Daniel?
Eh, hindi ko alam, Barbara, pero kay Merly na lumaki ang anak mo. Hindi niya basta-basta papamigay sa'yo yun. Barbara, itinuring ni Merly na tunay niyang anak si Pyra.
Kung totoo yung sinasabi mo, bakit sinabi sa akin ni Ramon na anak nila si Pyra?
Hindi ko alam.